Nakamamatay ang sobrang pag-inom ng tubig. Ganyan ang sinapit ng isang babae sa Amerika matapos lumagok ng 2 litro ng tubig sa loob lang ng 20 minuto.
Sa report ng New York Post, ang biktima ay si Ashley Summers, 35 years old. Nakaramdam daw si Summers ng matinding pagkauhaw habang nasa bakasyon noong July 4. Kaya uminom siya ng maraming tubig. Pagkalipas ng ilang oras, nahilo na siya at sumakit ang ulo. Pagkabalik sa kanilang bahay, humandusay si Summers sa garahe. Dinala pa siya sa ospital pero tuluyan ding binawian ng buhay. Ang sanhi, water intoxication. Ayon sa mga ulat, uminom daw ng ganito karami o 2 liters ng tubig ang biktima sa loob ng 20 minutes. Pero sabi ng mga doktor, 1 litro lang ng tubig ang kayang salain ng ating kidney o bato sa loob ng isang oras. At kapag sumobra ito, delikado na ang isang tao. Ayon sa clinical nutritionist na si Dr. Dex Macalintal, ang water intoxication ay isang pambihirang kondisyon na pwedeng mangyari kahit kanino. Kapag daw kasi uminom ng sobrang dami ng tubig sa loob ng maikling panahon, maaaring bumagsak ang sodium sa dugo. Ang tawag dyan, hyponatremia. Kapag sobra kasi ang tubig, lulusawin nito ang sodium sa dugo. Ang sodium ay mahalaga para hindi mamaga ang cells ng katawan. Kaya raw ng ibang cell natin pamamaga, pero ibang usapan pag umabot yan sa brainstem. Mamamaga kasi ito at posibleng mamaga rin ang utak. Maaring mauwi yan sa seizures, makomatose o ang pinakamalala, mamatay ang isang tao.
So, anong nangyari dito, bumagsak yung sodium ng pasyente. At kapag ka bumagsak yung sodium ng pasyente, pwede siyang mag-swell. So, pagka nag-swell yung cells, no, kasama sa brain, pwede mag-swell yung brain natin. So, anong mangyayari? Katukin mo yung ulo mo. <laughs> No, pagka kinatok mo yung ulo mo, mapapansin mo, hard siya, hindi siya nag-e-expand. Eh, nag-e-expand yung nasa loob.
Giit naman ni Doc Dex, hindi masama ang pag-inom ng 2 litrong tubig kada araw. Pero
So, wala namang problema sa yung 2 liters kung spaced out siya every day. So, kumbaga parang in a day, 2 liters, okay lamang yon. Pero hindi po pwede na 2 liters, tapos in 20 minutes, 10 minutes, maubos mo. Kasi ma-overload yung system.